Redson, kulungin mo yan.
Bilis, baba.
La, la, la. Baba ka na!
Baba.
Tapos i-post mo sa Facebook.
Baba.
Batang hindi makababa. La, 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 la.
Babain mo.
Hindi makababa. Ito lang yan, oh.
Kapit ka na nga dito. Tinatakot. Ibabaan niya daw, sabi ni Mama Arlene.
Taas mo, hindi makita yung mukha. Baba na, bilis!
Okay.
Bilis! Wag na. Kasi akyat ka pa dyan. Karne. Hindi ako mo pera.
Sige, punta ka uli dito. Hawak ka dito.
Ew.
Bitaw mo. Dito kasi ako.
Hoy, kang tabi ka dyan. Pag nag 3 minutes na.
Baba na.
Iwanan ka namin.
Kaya nga. Bilis, baba. Baba, May.
Hindi makababa.
Baba.
Ngayon, ay, nakababa na siya.